Mga kapulisan sa bahagi po ng San Andres, tinulungan po na mapaanak ang isang ginang matapos ito hong o kasunod itong pananalasa ng Super Typhoon Pepito doon sa may bahagi ng Catanduanes Province. May update po dyan ng Bombo Radyo Legazpi.
Hindi nag-atubiling tumulong ang mga kapulisan ng San Andres Municipal Police Station na matapos mabatid ang sitwasyon ng isang ginang na malapit ng manganak sa Barangay Datag. Nabatid na katatapos pa lamang ng pananalasa ng Super Typhoon Pepito sa lalawigan ng Catanduanes nang mangyari ang insidente. Ayon kay Patrolwoman Cariel Ann Tabirara na nag-iikot sila malapit sa lugar nang lumapit ang isang residente upang humingi ng tulong na madala sa ospital ang ginang. Agad naman na tumugon ng mga kapulisan na ng naturang hepatura at nang madatnan ng ginang ay nakitang halos palabas na ang sanggol, kaya bilang isang registered midwife at nurse ay agad umaksyon si Patrolwoman Tabirara. Dahil sa maagap na pag-aksyon ng mga kapulisan ay ligtas na naisilang ang isang malusog na sanggol na lalaki at nadala sa ospital. Matatandaan na katatapos pa lamang ng pananalasa ng sama ng panahon sa lugar, kaya wala pang supply ng kuryente nang mangyari ang insidente at halos nagsisimula pa lamang ang pagbangon ng mga mamamayan mula sa pinsala ng naturang kalamidad. Samantala, malaki naman ang pasasalamat ng naturang ginang sa tulong ng mga kinauukulan.
Pagdating po namin sa bahay ay halos palabas na ang bata. Agad ko po itong tinulungan ng manganak. Um, sa ganito pong sitwasyon ay hindi po ako nagdalawang isip na tulungan ang ginang dahil alam ko po na meron po akong kaalaman sa pagpapaanak dahil ako po ay isa din pong registered midwife at isang registered nurse.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandas na nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!